Pero may mga ibang fans na ang gusto nila, kung ano yung nararamdaman nila at yung gusto nilang mangyari, yun yung mangyayari. Iniisip ko na, ganito din ba to? Parang wala sa pag-iisip.
Ambush interview tayo nito si Dindo ngayon. Hi, Dindo.
Ay, hello po.
Ay, kamusta?
Okay lang po.
Gusto ko sana kitang i-ambush interview. Okay lang ba sa'yo?
Okay lang po. Sige po.
Ayun, mga kadakdak. Magpapa-ambush interview sa akin si Dindo. So, tingnan natin kung ano yung magiging sagot niya. Actually, yung magiging ambush interview ko kasi sa'yo is yung about lang naman sa relationship ninyo ni Annalyn, kung kamusta na ba. Okay. Meron akong mga konting katanungan lang naman.
Okay po.
Okay lang.
Okay lang po.
Sige. Dins, ano na yung status ninyo ngayon ni Annalyn?
Ngayon kasi, tawag nito, hindi ko masasabi na kami na agad. Kumbaga parang inilalagay ko yung sarili ko kung ano ba talaga yung tunay na nararamdaman ko.
Oo.
Baka masaya lang ako dahil kasama ko siya, kaibigan ko siya, or hindi ko alam, baka masaya ako kasi gusto ko talaga siya. Hindi ko pa masasabi yon yung katotohanan, kung ano talaga yung tunay kong nararamdaman. Kumbaga magulo pa po. Ganun.
Oh, okay. Pero ano na si Dindo ngayon simula nung nakilala mo si Annalyn?
Ngayon kasi parang ano, parang iba na. Parang mahirap tumabi sa mga kahit kaibigan mong mga babae.
Babae.
Kasi kahit kaibigan mo or kamag-anak mo, once na makita nila sa camera, akala nila karelasyon ko. Tapos akala nila niloloko ko yung tao na napapanood nila sa video na kasama ko, si Annalyn.
Oh, okay. So, sa tingin mo, Dindo, 5 years from now, ano na yung magiging status ninyo ni Annalyn if ever na kayo pa?
Ano, kumbaga parang, kasi madami kaming plano eh. Kumbaga parang, siyempre ngayon madami kaming pangarap pa na gustong matupad.
Okay.
Tapos, kung halimbawa naman na maging kami, kasi napag-usapan na namin yan eh. Tawag nito,
Ay, umabot tayo 5 taon. Ano na kaya si Dindo tsaka si Annalyn ngayon?
siguro, ano, isang ano na kami, isang, meron na kami sigurong pamilya kung sakali.
Ayun. Ilang anak ba gusto mo kung sakali?
<laughs> Gusto ko tatlo lang. Gusto ko tatlo lang, oo.
Tatlo?
Kung magiging kami.
Ah, okay, tama naman. At least, 'di ba, magandang pamilya, masaya, sa parehas kayong nagtatrabaho, 'di ba?
Oo. Oo.
Sino si Dindo ngayon? Ano masasabi mo na nasa na ba si Dindo ngayon?
Sa status ngayon?
Eto pa rin po ako, kung ano po yung nakilala po sa akin ng mga dati kong kaibigan. Ngayon, nandito pa din po ako na ganito pa rin po. Wala pong nagbago sa akin. Ang nagbago lang sa akin ay yung mga oras. Yung mga oras na minsan hindi po ako nakakasama sa mga kaibigan ko kasi busy po ako sa pagla-live ko, sa paggawa ko ng video, busy po ako kay Annalyn.
Oo. So, anong ginagawa mo ngayon sa buhay-buhay bukod sa relasyon or sabihin natin panliligaw mo kay Annalyn, anong ginagawa mo ngayon sa buhay-buhay?
Ngayon, bukod sa mga napapanood niyo ako sa video, sa Facebook, ang ginagawa ko ngayon, nag-aaral ako ng ALS, senior high po.
Oo. Wow!
Oh, tapos ayun, na ano pa lang rin, tulong sa pamilya, ganyan.
Wow, grabe.
Kahit nag-aaral ako, nagtatrabaho pa rin ako, gano'n.
Galing naman, nakakatuwa ka naman.
Oo.
Kasi alam mo yon, bukod sa nagba-vlog ka, nililigawan mo si Annalyn sa vlog mo, ang sweet-sweet ninyong dalawa, nakakakilig talagang. Ang dami kasing ano eh, ang dami kasing mga OFW na talagang kayo na ngayon yung nagiging stress reliever.
Oo.
Di ba? So anong masasabi mo? Kasi isa ka na sa nagbibigay sa kanila ng positivity, yung pantanggal ng stress ba?
Yun nga. <clears throat> Ang masasabi ko sa kanila kasi karamihan talaga OFW. Sila yung mga minsan kahit nasa trabaho sila, nanonood sila. Minsan kahit bawal yung cellphone, pumupunta daw sila ng CR para manood. Tapos minsan hindi sila nakakatulog kasi inaabangan nila yung mga video namin.
Talaga? Grabe.
Ang masasabi ko lang sa kanila kasi minsan nag-o-over na yung kanilang paghanga sa amin na parang ang gusto nilang mangyari ganito, ganyan.
Oo.
Parang ang gusto na, hindi naman lahat, pero may mga ibang fans na ang gusto nila, kung ano yung nararamdaman nila at yung gusto nilang mangyari, yun yung mangyayari. Pero lagi kong sinasabi sa kanila na huwag kayong aasa kasi hindi natin masasabi ang tadhana.
Mm.
Malay mo kami talaga, malay mo hindi talaga kami. Tapos sabi nila, once daw po na parang hindi kami magkatuluyan, sa akin magagalit. Bakit gano'n? Mahirap yung gano'n. Kumbaga parang hayaan na lang natin na ang tadhana po yung mag-ano sa amin dalawa.
Magpasya.
Oo, magpasya.
Okay. So ngayon, ito naman, para naman kay Annalyn yung tanong ko dito, since nakakasama mo siya, si Annalyn ba, ano ba yung personality ni Annalyn?
Siyempre nung mga nakaraang napapanood niyo yung mga dating video, medyo bad siya doon kasi yun yung role niya sa lahat.
Oo. Yeah.
Pero 'pag nakilala mo siya, siyempre ako nung una hindi ko pa siya nakikilala, pero napapanood ko na siya na pagpunta ko doon, tahimik lang siya, iniisip ko na, "Gan'to din ba 'to?"
Oo.
Parang wala sa pag-iisip.
Kumbaga sa personal, kung
Oo, sa personal. Tapos nung nakita ko siya sa personal, ay iba pala.
Tama pala yung ano niya, kumbaga parang kung ano yung napapanood niya sa camera, hindi ganun yung ugali niya.
Sa camera. Oo.
Sobrang bait niya.
Sobrang bait niya.
Oo.
So at least alam ng lahat na makakapanood nito na yung personality ni Annalyn ay kung yung una na napanood niya, puro hindi maganda yung sinasabi. At least ngayon, ikaw na mismo yung nakasaksi, nakadaupang palad niya, nakakausap niya personal. Ikaw kasi magiging ano eh, saksing buhay, di ba?
Oo.
Sa kung ano talaga si Annalyn sa personalidad, at least alam na ng lahat, panatag na.
Oo.
Pero ito, masasabi ko lang naman dito, hopefully, magkatuluyan talaga kayong dalawa.
Oo.
After 5 years, sana si Annalyn at si Dindo still pa rin, na ganun pa rin yung pakikitungo sa mga fans niya.
Oo.
Ganon, di ba?
Kasi kung wala naman yung mga fans, wala din kami. Siyempre, hindi mag-viral yung video namin kung wala din sila.
Yes.
Kaya nagpapasalamat ako sa kanila.
Tama. Yes, yan. Ayan, narinig niyo naman. Salamat, Dindo.
Salamat po.
Kasi pinagbigyan mo ako ng pagkakataon na ma-ambush interview kita.
Yes.
At nakita kita rito, grabe. Hindi ko expected po, mga kadakdak.
Oo. Kasama ko yung mga pamangkin ko.
Nakasama ni Dindo yung mga pamangkin niya. Ayan, sorry po.
Oo.
<laughs> Naistorbo ka. Naistorbo ba kita?
Okay lang po. Hindi po. Kasama ko rin si Oslex. Ang CCTV.
Oh, okay. Ay, si Oslik. Oh, nga pala, no? Si Oslik yung bago.
Oo, yung CCTV.
Yung bagong ano, oo, si Oslik. Ayan, supportahan nyo rin po si Oslik, mga kadakdak.
Oo. Mm.
Ayan. So, Dins, maraming salamat ah.
Maraming salamat po.
Oo, maraming salamat.
Thank you po.